Loko-loko talaga to, gago to. Hoy, dira man jud ka moagi sa bintana nga naa man tay portahan. <laughs> Loko-loko talaga tong asong to. Hoy! Sira ulo ka, ali ra gud. Ali ra gud, ali ra gud. Nganong bugoy man kay ka? Nganong diha man ka sa bintana moagi nga naabri man atong portahan oh. Bugoya gini mo ikaw ba bugoyon man kay ka. <laughs> Nganong bugoy man gid kang bata ka? Agapis ka nga panila. Nganong bugoy man kang bata ka? Ana makamagyan ng bintana na tong gibuslot sa imong hubog. Ay nako, Diyos mio. Ay nako guys, tong ang kulit-kulit talaga niyan. Dito talaga dumadaan sa bintana. Tingnan nyo naman yung sa baba niyan. Oh, tatay na yung mga halaman ko. Ang ganda hulog-hulog. Diyan talaga siya dumadaan kahit na may pintuan naman oh. Sira ulo talaga to. <laughs> Nakakatuwa talaga yan, kukulitan yan.